Ikaw ang tinuturong dahilan <laughs> ng pag-spread no nitong trend na Bibe hair clips ngayon. Bakit nga ba naisipan mong magbenta ng mga clips na yan at saka sinadya mo ba talagang magpauso ng ganitong klaseng trend?
Ah, actually po kasi nung twenty seventeen, ah, nung twenty sixteen, yung kaibigan po namin may benta na po siya, yung Sprout hair clip po. Ah, umuso po siya nung twenty sixteen, kaya nung twenty seventeen, nung lumabas po sa market itong Bibe na hair clip, naisipan din po namin na yun naman po yung pausuhin kasi syempre 'di ba po ang trend is come and come and go. So naisip namin, um, aside from the Sprout hair clip, yung Bibe naman. Ganun po.
Ang cute eh, no? Kasi yung bibe parang sumasayaw-sayaw saka parang gumagalaw habang naglalakad ka. Is that the one of the essence ng ano? Bakit yan na napili nyo aside kaysa naman sa ibang mga hayop? <laughs>
Opo, actually, ang main factor din po kasi sa kanya is affordability.
Hmm.
So, kailangan po naming humanap ng something na cute siya, attractive siya, pero at the same time, very affordable. Kaya naisipan po namin na siya yung kunin kasi um, nung time din po na yon, yung kasama ko pong nagbebenta is ang hilig niya po is itlog, ah, chicken or duck.
<laughs> Ah, kaya.
Kaya yun po yung naisipan namin na yun ang ibenta.
Ay, ang cute. Okay. Saka agaw atensyon kasi col- color yellow. Syempre, angat na angat siya sa kulay ng buhok mo eh.
Mm.
'Di ba? Kung black or brown ang hair mo.
Mm.
Pero I understand, isa ka ring cosplayer. At sinasabing sa cosplay daw talaga, nagsimula itong mga hair sprout na, eh, yung mga, 'di ba? Yung gano'n, yung dati. Saka yung hair clip na yan.
Opo.
Anong masasabi mo na ngayon, hindi na lang tuwing pang cosplay, kundi ginagawa na ng pang everyday wear ng ibang tao. At pati nga ng school, eh pinapayagan na ng DepEd yung ganyang klase ng mga hair clips na ginagamit ninyo sa mga cosplay engagements.
Nakakatuwa po siya kasi siyempre doon sa cosplay events, ah, nangyari po yun kasi yung munting shop po namin is nagbo-booth lang sa mga cosplay events noon. Pero ngayon, ano na po siya, ah, nakakapagbenta na po kami in public na nakita namin na, um, something simple na para sa amin, ah, sa cosplay community at pinagkakatuwaan namin, pati pala sa masa, ano, papatok pala siya and um, makikita mo na there's a little bit of a child within us all and a little bit of weirdness makes everybody happy.
<laughs> Actually, oo, nako. Yun yung masaya, no? Let's just spread happiness kahit papano. Saka kami, aliw na aliw kami sa mga effort na ginagawa ninyo pag mga nagko-cosplay. O di ba, edi ngayon parang ang dami ng mga May mga pa-effect na ganyan, no, na nagdadala po at nag-spread din ng, ng saya sa ating lahat.
<laughs> Opo.
Future plans, Miss Sharaine, how to visit your shop? Baka mamaya eh, may mga papunta ng Baguio. Or do you deliver outside Baguio at the same time?
Yes po, you can definitely visit us at Baguio Cosplay Costume Shop. Located po to sa lower, uh, Lower Session Road, top floor, Tan Building. And um, meron din po kaming ano, Shopee account, Baguio Cosplay and Novelty Shop. Ayan. So search us on Facebook, Baguio Cosplay and Novelty Shop.
Iyon. Baguio Cosplay and Novelty Shop. Mami, nagtatanong, natutuwa sila.
Opo.
Wow, siya pala talaga ang nagpauso ng B B hair clip. Paano daw nangyari yon? Baka daw pwede may kwento. <laughs>
Opo. Kasi po nung twenty nung twenty sixteen actually, lumabas na po yung Bibe hair clip sa supplier po namin. Um, tapos, nailabas lang namin siya nung twenty seventeen sa event kasi nga po dati wala pa po kaming physical shop kaya nag-aantay po kami ng event kung saan po kami makakapagbenta ng mga merchandise namin. Ayun po, dun po talaga siya unang lumabas kasi um, yun din po yung unang labas nung merchandise na yun sa, ah, suppliers.
Oo, pero iba talaga inaaral pa yung historical element niya na parang meron din sa China, may mga ganun-ganun pa sila sinasabi, eh, no?
<laughs> Oo nga po eh.
How do you uh, react to that?
Kami po natatawa lang po kami kasi thinking na this item is just silly fun.
<laughs>
Eh, wala po siyang math, wala po siyang hard thinking behind it.
Naisip mo ba na magte-trend ito, Ma'am Sharaine? Naisip mo ba sa ano mo na talagang parang wow, uh, nationwide, no? Yung ganitong klaseng trend or yung fad?
<chuckles> Hindi po namin medyo in-expect. Ah, siyempre sa amin sa med- sa cosplay community, alam na po namin kung ano yung kiliti ng mga tao, gano'n. Pero sa masa, hindi po namin alam na gano'n din pala. Kaya nga natutuwa po kami na everybody is just, um, masaya sila with the little things in life, gano'n.
Yung mga umpisang bumili sa'yo ng B B hair clip na yan, what's their reaction? Why did they bought yung mga, uh, why did they buy yung mga ano na yan, mga B B hair clips na yan?
Ayan. Ah, well, part po nung marketing strategy namin doon sa event dati is, ah, nagpapamigay kami ng a bit of the hair clip para makita po nung mga tao.
Ah, so may pa-give, may pa-freebies ka pala.
Ah, syempre more Opo, ganun po. So kapag nakikita nila, syempre naaaliw din sila, gusto din nila, ganun.
Oo, lalo ko sa Session Road, naglalakad, no? Tapos may mga gumagalaw-galaw sa ulo. Eh, sobrang cute at hanapin mo kung saan.
Mm.
Magkano, ma'am, ang B B hair clip?
Um, currently ang benta po namin is forty pesos ang isa po.
forty pesos ang isa. Uy, oh, affordable nga, no?
Opo.
At saka parang it comes to different variety na rin ngayon, ma'am, no? May mga different designs, rather.
Opo, may mga ano na siya, may mga hat, may mga sunglasses, may jacket, gano'n. Ah, umaayon din po siya minsan sa weather sa Baguio, <laughs> gano'n. Kasi siyempre nung Christmas, may pa-Christmas theme din sila. Kaya nakakatuwa din po kung paano siya nag-evolve.
Alright. O sige, ma'am, baka meron kang gustong batiin at talagang i-shout out, no, sa pagsisimula mo hanggang sa pagpapatuloy mo nitong ganitong klaseng negosyo and trend na B B hair clips. Uh, at saka again, invite everyone sa iyong novelty shop.
Ayan, so thank you, thank you so much po sa mga sumusuporta sa amin, especially po sa Baguio Cosplay Community. Salamat po talaga sa inyo. Alam niyo kung, kung paano tayo nagsimula, alam niyo kung paano kami, ah, nag-grow as a shop. And now na ganito, we, um, invite everybody to drop by our physical shop, uh, Baguio Cosplay and Novelty Shop po sa may lower session, uh, top floor, Tan Building, Baguio City.